Isang sitio dito sa Barangay Lipay, Santa Cruz, Zambales, itong Riverside. Karamihan sa kanila ay mga taga-Timog or mga Bisaya. Masasaya ang mga tao dito. Pagsapit ng ikatlong linggo ng Enero, ipinagdiriwang nila ang kanilang mahal na patron, Señor Santo Niño, na ginagawa ng mga taga-Bisaya, partikular na sa Cebu, ang Sinulog Festival. Kaya umaga pa lang, halos lahat ng mga tao ay may mga uling sa mukha. Ito ay tradisyon taon-taon. Kaya kung ikaw ay makikisaya, asahan mo na magkakaroon ka ng uling sa mukha. At pag meron ka nun, ikaw ay nakikisaya at nakikisama sa kanilang ipinagdiriwang na fiesta, Señor Santo Niño. Pit Señor! Viva Señor!
Hey, alright. Happy Fiesta, Riverside. Ito ulit tayo ngayon. Andito ulit tayo ngayon sa Riverside. Ito, may shot ulit ha. Wala pa nga. Wala pa nga, may shot na. Sige, para sa Riverside. Let's go. TaTaJack TV po. TaTaJack TV. Ayan. Sa mga trolls natin nandito. Ayan. Let's go. So ayun, tara na. Dito na tayo. Napakasaya dito sa lugar nila, guys. Tingnan mo naman oh, kung gaano karami tao. Ngayon, pupunta ba kayo sa plaza? Oo, sige. Ah, mekos mekos na yan. Let's go. Ayan.
Bawat kanto may nag-iinuman, may nagsasayawan. Wala silang pakialam kundi ang magsaya lang dahil sa isang taon, isang beses lang nangyayari ang ganitong klaseng kaganapan. Kaya, let's go!
Hello, glass! Hello, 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 hello! Idol! Ay, hello!
Idol!
Ay! Shout out, shout out, shout out!
Fiesta!
Happy Fiesta, happy Fiesta! Ay, sino to? <laughs>
Nakakatuwa lang dahil mga approachable ang mga tao dito. Wala akong ibang masabi kundi solid ng mga tropa pips dito. Hindi man ako sikat na vlogger pero feeling ko pag nandito ako, sobrang welcome at para na din ako isang celebrity. Oo, di ba? Tara!
Yay! Happy Fiesta Riverside!
The best vlogger of Santa Cruz and Zambales.
Malupit talaga. Yo! Napakasaya dito, guys, sa Sitio Riverside. Sabihin ko pag sinabi kong Pit Señor. Ha? Okay! Happy Fiesta Riverside! Pit! Thank you, guys! Thank you, thank you, thank you.
Dahil tayo may laman ng ating katawan ng alak. Para tayo masaya, tuloy-tuloy. Music, maestro!
Walang pinipili, bata man o matanda, may ngipin man o wala. Nakikita sa mga mukha na kahit sa simpleng buhay, makikita sa mata ang tuwa at saya ng bawat isa. Ganon dito sa Riverside. Wala kang makikita na nasa loob ng bahay na kung anong ginagawa lang. Kasi halos lahat ng tao nasa labas, nagsasayawan. Kaya binigay ko muna yung camera ko sa mga tropa pips ko nang masubukan din naman nila kung paano mag-vlog. Kaya ito, tingnan nyo.
Hi guys! Dito po kami sa Riverside ngayon. So,
Ngayon dito, pakinggan niyo ako.
Hi!
Bilang kami ang festeho dito, mayroon kami mga polisiya na dapat sundin natin.
Hi sa vlog! Hi! Hi! Hi sa vlog! Hi! Go! Hi ka sa vlog, guys! Vlog. Hi!
Sundin natin.
Sugdan ni Balanghay, mao'y akong dungog. Sayo na gipari sa paglihok sa sulog. Pangadyi og panangpit, alang sa Santo Niño. Ihalad ang kinabuhi aron malipay ang Ginoo. Sinulog, syagit og kusog.
Pit Señor, Pit Señor, ng Masaulog. Sugod na sa Sinulog, kitang tanan mag-Pit Señor. Sugod na sa Sinulog, kitang tanan mag-Pit Señor. Pit Señor, oh Pit Señor, kitang tanan mag-Pit Señor. Pit Señor, oh Pit Señor, kitang tanan mag-Pit Señor.
Yo, what's up sa inyo, guys? So guys, nakita mo na kung gaano kasaya dito sa Riverside, guys. Gusto ko lang sabihin sa inyo, gusto ko shoutout yung mga tropa natin na nakatambay dito. Ayan, isa sa mga content creator natin.
Oh, yung musiko. Musiko, please. Music.
Ayan, ayan.
Sugdan ni Balanghay, mao'y akong dungog. Sayo na gipari sa paglihok sa sulod. Halad ang kinabuhi aron malipay ang Ginoo. Sinulog, siya gitong kusog.
Sugod na sa Sinulog, kitang tanan magpit-Senyor. Sugod na sa Sinulog, kitang tanan magpit-Senyor. Pit Senyor, oh Pit Senyor, kitang tanan magpit Senyor. Pit Senyor, oh Pit Senyor, kitang tanan magpit Senyor. Kitang tanan magpit Senyor.
Sa kabila nito, hindi lang saya at selebrasyon ang nangingibabaw, kundi ang pananampalataya ng mga tao na ang biyaya at pagpapala ay makakamtan ng bawat isa dahil sa pananalig sa debotong Señor Santo Niño.